Sa pulong balitaan sa Kampo Crame, ipinagtanggol ni P N P Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo si P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil kaugnay sa viral na pahayag dito na tila pumapanig ang general sa paggamit ng illegal na droga bilang pampagising lamang sa trabaho, partikular na sa mga night shift workers o natoka sa pangmatagalang duty. Sa isang interview kasi, sinabi ni Marbil na karamihan sa mga nahuhuli nilang sangkot sa paggamit ng illegal na droga ay hindi naman talaga adik, kundi napipilitan lamang na gumamit ng ipinagbabawal na gamot para magising sa mahabang oras sa trabaho o sa pangmatagalang duty nito.
Remember, ang, ang drugs kasi based on sa economy natin eh. Ang drugs kasi mga tao dito, just remember, no? And bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Kasi gusto lang maging addict. Remember, ang gumagamit ng drugs sa mga tao natin, especially mga ayoko na, yung mga nagpapadagdag ng oras. Kasi pagka gumamit ka ng drugs, yung gising ka, nagdadagdag ka.
Gising ka.
Remember, ang trabaho natin per ora dito. Hindi naman tayong sigurado eh.
Bagay na umani ng iba't ibang reaksyon sa publiko na tila pinapanigan pa raw ng general ang paggamit ng illegal na droga gaya ng shabu para lang magampanan ng maayos ang trabaho ng isang empleyado, lalo na panlaban sa antok. Dahil dito, nilinaw ng P N P na hindi naman literal na ipinagtatanggol ni Marbil ang mga gumagamit ng illegal na droga na may kaugnayan sa trabaho, kundi ipinapakita lamang anya nito ang ilang mga dahilan kung bakit nasasangkot sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot ang isang tao. Sa mga ganitong sitwasyon, naniniwala ang P N P na kailangan bigyan ng pangalawang pagkakataon ang mga sangkot sa illegal na droga na hindi kinakailangan dumanak ng dugo. Pero para sa ilang mga trabahante, madali lang naman anila na gawa ng paraan ang antok o pagod sa trabaho.
Hindi mo na kailangan gumamit ng drugs kahit na nahihirapan ka na o napupuyat ka na, sa bahay ka na lang, tulog mo na lang <laughs> pag-uwi.
Mm. Ibig sabihin, magpahinga ka lang, pwede naman.
No, pahinga ka na lang, pahinga. Saka may mga day off naman.
Mm. Mhm.
Siyempre, pag night shift ka naman, six P M to morning, di ba? O yun, itulog mo na lang yung tanghali.
Mhm.
Magugunitang sa ilalim ng drug war campaign ng Duterte administration, umabot sa tatlong milyon ang naitalang sangkot sa paggamit, pagbibenta at pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot, habang isang milyon naman ang sumuko sa gobyerno. Nauna nang ipinagtanggol ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang kampanya kontra iligal na droga dahil sa malasakit nito sa mga inosenteng mamamayan, mga kabataan at maraming komunidad na biktima ng epekto ng iligal na droga. Sa katunayan, sa kanyang pagharap sa Senado, muli iginiit ni President Duterte na kalaban niya ang mga kriminal at sino mang sangkot sa iligal na droga. Handa rin anyang akuin ang anumang kaso na isasampalaban sa kanya dahil sa war on drugs sa kanyang administrasyon.
Sa huli, naniniwala ang P N P na kailangan dagdagan pa ang pasilidad ng bansa gaya ng rehabilitation centers para sa pagbabagong buhay ng mga individual na minsay nalulong sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot.
Na ang Duterte mabalik.